Hello guys! For today's video, magluluto tayo ngayon ng chickencurry. So ito guys, nalinisan ko na pala itong manok at nilagyan ko na ito ng black pepper, salt, at lalagyan natin ng Knorr seasonings. Or marinated ng 10 minutes. I-marinate muna natin ng 10 minutes ang chicken guys para manuot yung lasa sa seasonings. And guys, leave muna natin for 15 minutes. Mayroon na yung garlic dito, slice lang natin ng maliliit. Kahit anong slice, pwede. Kahit anong gusto nyong slice, okay lang din. Sa akin, ginanito ko lang. Tapos isang white onion, slice lang natin. Meron din tayo itong carrots. Slice lang natin ito ng maliit. Ganito is okay na. Meron din tayo ditong onion leaves. Cut lang natin ito ng ganito kaliit. Kung gusto nyo mas maliit pa dyan guys, pwede din. Nasa inyo na yun guys kung paano nyo i-cut yung mga sangkap ng inyong chickencurry. Actually guys, wala na siyang onion leaves. Nilagyan ko lang. Meron din ako ditong isang patatas guys. Isa lang patatas na ginamit ko kasi ako lang naman ang kakain. So, okay na to sa akin tong isang patatas. Slice lang natin to ng maliliit or kung ano din ang gusto nyong size. Basta ginanito ko lang guys. Tapos babad muna natin konti ng tubig para hindi siya magiging brown. So ito na pala guys ang ating ingredients sa ating chickencurry. So onion leaves, carrots, onion, garlic, at saka potato. Lagyan natin ng oil guys at i-open na natin ang ating fire. Lutuin lamang natin ang ating manok guys hanggang sa mag-brown ang kulay. Baliktarin lamang guys para maluto din yung sa kabila. Hanggang sa mag-brown ang kulay guys or konting luto ang ating manok. So pag ganito na guys, lagay na natin ang ating garlic. Lagay na natin ang garlic. Lagay na din natin ang onion. Add natin ng 300 ml water. Then hintayin natin kumulo. Takpan muna natin at hintayin natin kumulo guys. So after kumulo guys, ilagay na natin ang ating patatas, carrots, at isang pack ng curry powder. Haluin lang natin mabuti guys, hanggang sa mahalo yung powder sa tubig. Cover lang natin guys at lutuin natin ng 10 minutes. After 10 minutes guys, ito na ang ating chickencurry. Lagyan natin ng 50 ml milk. Lagyan din natin ng 50 ml coconut milk. Haluin lang natin guys. Tikman natin kung okay na ba ang ating lasa sa ating curry. Lagyan natin ng Knorr. Knorr powder pala yan guys. Tapos mix natin.
Tapos tikman natin ulit kung okay na. Yan guys, okay na. Then lutuin muna natin ng 1 minute. Takpan guys at lutuin natin ng 1 minute again para maluto yung or ma-mix talaga yung seasonings na nilagay natin. So after 1 minute guys, ito na ang ating chickencurry. Yan. Tapos lagay natin yung onion leaves. Optional lang to guys, pwedeng wala ng onion leaves. Pero gusto kong lagyan. So mix natin konti. So transfer na natin dito yung aking chickencurry guys kasi bukas kakainin namin ito ng aking mga kaibigan sa aming day off. Day off kasi namin bukas guys, kaya nagluto ako ng ulam namin for my friend. So yan guys. Sana magustuhan nila ito guys at masarapan sila sa aking chickencurry. So yan guys, ang aking chickencurry. Thank you for watching guys and bye!